Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Enero tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw ay tila isang banayad na alon na naghahatid ng paanyaya upang yakapin ang araw ng pagmamalasakit sa sarili at malalim na pagninilay. Ito ang tamang panahon upang pakinggan ang sarili mong damdamin at intuisyon. Ang mga ito ang iyong gabay patungo sa mas maliwanag na landas. Habang ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng sariwang simoy ng pagbabago at transformasyon, ikaw, Cancer, ay tinatawagan upang yakapin ang iyong likas na kakayahang magpahayag ng damdamin at magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong mas matalas ang iyong intuisyon kaysa sa dati. Ang buwan na nasa Aquarius ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makakita ng mga bagay sa ibang pananaw, na maaaring magdala ng mga ideya na magpapausbong ng pagbabago sa iyong buhay. Hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay magdala ng paalala na ang kasaganaan at tagumpay ay nasa iyong abot kamay kung bubuksan mo ang iyong puso sa posibilidad nito. Hindi lamang tungkol sa material na kasaganaan ang tinutukoy dito, kundi pati na rin ang emosyonal at espiritual na kasaganaan, mga bagay na tunay na nagpapalalim ng iyong koneksyon sa mundo. Ang iyong mga damdamin ay maaaring maging masensitibo ngayong araw. Ang mga alaala o damdaming naugnay sa pagmamahal at koneksyon ay maaaring umangat sa iyong kamalayan, na nagdudulot ng mga tanong tungkol sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Yakapin ang pagkakataong ito upang galugarin ang iyong emosyon at maunawaan kung paano nito naimpluwensyahan ang iyong mga kilos at pananaw. Sa halip na iwasan ang mga damdaming ito, subukang harapin ang mga ito ng may pagtanggap. Ang pagkilala sa iyong emosyonal na kalaliman ay nagbibigay daan sa iyo na maging mas mapagmahal at maunawain, hindi lamang para sa iba kundi pati na rin para sa iyong sarili. Ang pagpapasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring magdala ng liwanag sa iyong araw. Bigyang pansin ang mga taong nagbibigay ng kagalakan sa iyong buhay.
Maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pasasalamat, kahit isang simpleng mensahe o maliit na kilos ng pagmamahal ay maaaring magdulot ng mainit na damdamin at mas malalim na koneksyon. Ang ganitong mga kilos ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong mga relasyon, kundi nagbibigay din ng kagalakan sa iyong puso. Habang pinapalalim mo ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay, mararamdaman mo ang mas malalim na pakiramdam ng kasaganaan na nagmumula sa pagbabahagi ng pagmamahal at pasasalamat. Ang inspirasyong dulot ng buwan sa Aquarius ay naghahatid ng paanyaya na mag-isip ng lampas sa karaniwang mga hangganan. Ang araw na ito ay nagdadala ng lakas upang harapin ang mga hamon sa pamamagitan ng pagiging malikhain at bukas ang isipan. May mga pagkakataon na maaaring makaharap mo ang mga sitwasyong tila mahirap solusyonan, ngunit tandaan na ang sagot ay maaaring nasa labas ng iyong nakagawiang pananaw. Subukan mong pag-isipan ang mga posibilidad na hindi mo pa nasusubukan noon. Ang ganitong uri ng paglapit ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong ideya, sariwang pananaw, at posibleng mga oportunidad na magdadala ng tagumpay. Sa gitna ng iyong mga gawain ngayong araw, huwag kalimutang bigyan ang sarili mo ng pahinga at pagmamalasakit. Ang pagmamahal sa sarili ay mahalaga upang mapanatili ang balanse at maipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may mas maliwanag na pananaw. Maglaan ng oras upang gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari itong maging pagbabasa ng libro, pakikinig sa musika, o simpleng pagtamasa ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Ang ganitong mga sandali ng kapayapaan ay nagbibigay daan sa iyo upang muling mag-recharge at harapin ang mga darating na araw ng may mas mataas na enerhiya at kasiglahan. Habang natatapos ang araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga nangyari. Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Aling bahagi ng araw ang nagbigay sa iyo ng pinakamalaking inspirasyon? Ang mga ganitong uri ng pagmumuni-muni ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling paglalakbay at nagiging gabay sa mga darating na araw. Ang iyong pag-unlad ay hindi lamang nasusukat sa mga material na tagumpay kundi pati na rin sa iyong kakayahang pahalagahan ang mga simpleng kagalakan at mga koneksyon sa buhay. Ngayong araw, Cancer, tandaan na ang iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at inspirasyon ay isang biyaya. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito ng may bukas na puso at isipan ngayon araw.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope.
Hayaang ang liwanag ng iyong pagmamahal at kagalakan ay magbigay ng liwanag sa iyong landas at sa landas ng iba.
Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa pamamagitan ng iyong kabutihan.
Para sa iba pang cosmic na kaalaman, kabutihan at pagiging bukas sa pagbabago, ikaw ay nagiging simbolo ng pag-asa.
Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.